Ngayon ko lang napansin guys na marami palang nakikiramay guys doon sa impeachment guys na pinatay ng Senado guys. At mga bigatin pang tao guys ang dumalo upang makiramay guys. Panoorin ninyo guys ang video guys.
With discernment, every judgment rendered with fairness and compassion. Grant that all who will interpret and debate his words will do so not with hardened hearts, but with open minds and reverence for the people they serve. May and righteousness like an ever-flowing stream. With discernment, every judgment rendered with fairness and compassion. Grant that all who will interpret and debate his words will do so not with hardened hearts, but with open minds and reverence for the people they serve. May and righteousness like an ever-flowing stream.
Labing walo.
With discernment, every judgment rendered with fairness and compassion.
Hindi natin maintindihan kung bakit nagtawag pa ng magmimisa.
Grant that all who will interpret and debate his words will do so
At narinig ko pa yung pari na nagsabi, mga Hudas yung labing, labing, labing walo.
Tama.
not with
Oo.
Tama ba yun?
hardened hearts, but with open
Ah.
Di- Dito makikita mo, pati lingwaheng gagamitin, kung yung halimbawa, yung mawala ng ga- galang ko ano, ah, yung, yung pari na yun na nag-officiate ng misa, kung halimbawa ay pumunta siya doon, hindi bilang pari, at nakisama siya para magpahayag ng kanyang saloobin
minds and reverence for the people they serve. May and righteousness like an ever-flowing stream. With discernment, every judgment rendered with fairness and compassion. Grant that all who will
Opo.
bilang isang mamamayan Pilipino,
interpret and debate his words will
Oh.
okay lang yun eh.
do so not with
Uh-huh.
Pero para para pumunta ka doon bilang isang religious at isang isang purely political matter, hinaluan mo ng kulay ng religion,
hardened hearts, but with open minds and reverence for the people they serve. May and righteousness like an ever-flowing
Uh-huh.
Ngayon ko lang nakita
stream.
eh, may, may problema doon.
guys na
Eh,
Oh.
marami palang nakikiramay
pinaghahalo mo na. Meron, meron aking masasabi
With
doon sa
dyan. Para sa akin,
discernment,
impeachment
patay na eh.
every
Uh-huh.
Kaya nga nagmisa eh, di ba?
judgment rendered with fairness and compassion.
Kaya nga, kaya nga sinasabi ko sa inyo kanina, di ba?
Grant that all who
doon sa
Pag may patay,
will
impeachment
may misa. Pag may kasal, may misa.
interpret and debate his
Yes.
Eh, wala namang
words will
na
kinakasal doon eh.
do so
Oo.
pinatay ng Senado.
not with hardened hearts.
Ay.